Nmax version 1 ba ang motor mo? At ang problema dito sa kanan na brake, kahit piniga mo na ang lever, walang ilaw sa brake light. At pag push start mo, ayaw umandar ang makina. Pero pagdating sa kaliwa, pag piniga ang brake, umiilaw naman ang brake light at nag-i-start naman ang motor. Kapag ganito ang problema ng motorsiklo nyo, huwag ka muna agad bumili ng mga pyesa. Baka naman pwede pang gawan ng paraan. At kung paano i-troubleshoot, panoorin nyo to.
Kasi pag brake dito mga lodi, pag brake natin, hindi siya nagkakaroon ng power. So ang unang check natin yung supply ng kanyang brake light. So dito mga lodi, merong wiring dito, dalawa lang naman yan. Ito, may kulay brown at green na may lining na yellow. Okay, so sa dalawa na to mga lodi, yung brown yung pinaka main supply. So ang gagawin nyo, gamit yung test light, okay? Tapos yung crocodile clip, ito, ilagay natin dito sa body ground ng motor. Tapos susi natin yung kanyang motor. Ayan. Tapos i-check natin yung kulay brown na wire. Dapat magkakaroon ng supply itong brown pag chinest natin. So ayan mga lodi. So meron naman. Okay. So ibig sabihin walang problema yung supply nito. Tapos ang pangalawa natin i-check, itong yellow na may lining na green. So gamit kayo ng wire or ganito, gunting gagawin ko mga lodi. I-series ko siya. Ayan. Yung green na may lining na white at brown, si-series ko yan. So dapat magkarugtong yan sila. So wait lang mga idol. Ayan. So papansinin natin dito yan, dapat umilaw. Pag sinires natin yung mga lodi, dapat mag-iilaw yung ating taillight, yung ating high beam. Okay. So series muna natin mga lodi. Wait lang. Antabayanan nyo. Ayan. Series natin to. So dapat umilaw yung ating brake light. So ayan. Ayan. Umilaw na mga lodi, di ba? Naka-high. Bitawan ko. Ayan. Okay. So ibig sabihin mga lodi, yung may problema itong switch. Ha? Ayan. So ang gagawin natin, babaklasin natin to. Baka pa pwede pa nating ayusin para hindi na gumastos sa sir. So tara, let's go.
So ang gagawin natin mga lodi bago tayo magpapalit, ano? So ang gagawin natin mga lodi bago tayo magpalit ng brake switch dito sa Nmax V1. Okay, so sakaling nagkaka-experience kayo nito na pagpiga nyo dito tapos mag-push start, hindi nag-start yung motor at hindi rin umiilaw yung ating taillight pag pumipiga kayo dito sa brake. Okay, so na-check natin yung kanyang supply, wala namang problema, goods. Tapos dito sa switch, heto, binaklas natin. Subukan natin ikabit. Okay, kabit muna natin mga lodi. Tapos mag-testing tayo kung ito nga ba yung dapat palitan or kailangan lang ng repair. Okay, so kakabit muna natin mga lodi ha. Hirap pag walang apya. Okay, wait lang, wait lang mga idol. Ayan. So ito mga lodi, kakabitan natin. Ayan. So nasalpak na natin. So kapag nasalpak nyo yan, dapat nakailaw yung ating high. So subukan natin. So yung mga lodi, napansin nyo, umilaw yung bandang itaas. Okay. So on natin mga lodi, dapat dito iilaw yung kanyang brake light. So yung mga lodi, napansin nyo, nakailaw yung ating brake light. Subukan natin i-push start. Ayan. So hindi na tayo mag-brake kasi andito na yung switch. Push start na lang natin. Kapag umandar to, ito yung pin ang may problema dito. Okay, so subukan natin diinan. Didiin natin doon, Lodi, ha. Ididiin natin. Ayan. So hirap. Ayan, nakadiin mga lodi. Dapat hindi ito mag-push start. Ayan. So hindi siya nag-push start mga lodi.
Pagdating sa mga brake switch, kahit anong mga motor, di cambio or kaya automatic, iisa lang ang function nito. Kapag hindi kayo nakapiga sa brake, ibig sabihin yung switch ay naka-off at yung dalawang pin contact sa loob ay disconnected dahil yung pin ng switch ay nakabaon.
Okay. Ayan. So subukan natin bitawan ito. Itong switch. Push start natin.
Kung nakapiga ka sa brake ng inyong mga motor, ibig sabihin yung button ng switch umangat at yung dalawang pin contact sa loob ay connected. Kaya naman yung brown wire, tatagos ang kuryente nito papuntang green na may lining na yellow. Kaya umiilaw ang ating brake light at pwede na rin i-start ang makina.
So ibig sabihin mga lodi, ang may problema yung pin na to, yung button. So siguro dito hindi siya Yung dito, yan, hindi siya nagre-release. So subukan natin mag-adjust mga lodi. So tara, let's go. So yung mga lodi, so ito nga yung nagkakaroon ng problema. Yung kanyang pin dito sa brake switch. Ayan. So hindi siya tumutulak kanina. So ngayon okay na mga lodi. Ayan. Okay, so sumasabay na siya. Okay. Ayan mga lodi.